Nagbabalik ang P T V Balita Ngayon. Humarap sa Japanese media si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior na nasa Japan ngayon para dumalo sa commemorative summit ng ikalimampung taon ng ASEAN-Japan Friendship and Cooperation. Kaugnay po niyan, may live update mula Japan si Alan Francisco. Alan?
Pagpapanatili ng kapayapaan at pagtalima sa rules-based order bilang foreign policy ng Pilipinas sa mga geopolitical issues sa Asia. Yan, Dominic, ang sinabi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior nang makapanayam ng Japanese media. Ayon kay Pangulong Marcos, tuloy-tuloy lang ang pakikipag-alyansa ng Pilipinas sa mga like-minded allies o sa mga kaalyadong bansa. Ang naging mas assertive na aksyon aniya ng China ay naging isang hamon sa mga kapitbahay na bansa. Ang sitwasyon sa South China Sea ayon sa Pangulo ay isa sa mga pinakamahirap na geopolitical challenges. Wala aniyang bansa ang nais magsimula ng bagong conflict. Positibo naman ang Pangulo sa tumataas na pagtutulungan sa pagitan ng Pilipinas at Japan. Ang Pilipinas ang naging kauna-unahang recipient ng Japanese Official Security Assistance. Samantala, Dominic, kagabi ay nakadinner ni Pangulong Marcos at First Lady Liza Marcos si Japanese Prime Minister Fumio Kishida at Yuko Kishida sa Akasaka Palace dito sa Tokyo. At yan ang balita mula rito sa Tokyo, Japan. Dominic.
Alright, maraming salamat, Alan Francisco. Samantala, dinarayo ngayon ng bayan ng Bansud, Oriental Mindoro dahil sa makukulay na pailaw sa kanilang Christmas Village. Talagang mapapawaw ang mga namamasyal sa dami ng pailaw sa Plaza de Bansud. Sentro naman ng atraksyon ang giant Christmas tree na seventy-six feet ang taas. Nagpasiklaban din ang labintatlong barangay sa kani-kanilang giant lanterns na gawa ng mga local artists. Aakalain mo namang nasa Burnham Park ka sa Baguio City habang namamangka sa Lagunang Plaza. Mayroon din silang mini tren na pwede mong sakyan para maikot ang buong plaza. Bukod dito, tampok ang mga festival ng iba't ibang lungsod at probinsya sa Pilipinas sa isang Christmas display. Ayon kay Bansud Mayor Ronaldo Borado, hindi lang Mindoreño ang dumarayo sa kanilang Christmas Village, kundi maging mga turista mula sa Antique at Aklan. Taon-taon na inaabangan ang Christmas Village sa bayan ng Bansud na tinaguriang Christmas Capital of Oriental Mindoro. At yan ang mga balita sa oras na ito. Para sa iba pang updates, i-like at i-follow kami sa aming mga social media account. Ako po si Dominic Almelor. Magandang umaga.